So ayun guys, good morning sa mga tiga Antipolo. Ito ang trip ni Yanyan. Dito ako sa may plaza ngayon naglalakad. Ayun, magbibigay tayo ng pagkain para sa pulubi. Gahanap tayo guys ng pulubi, mabibigyan natin ng pagkain. Shanghai po yan, Shanghai. Yan po, dito po tayo sa simbahan ng Antipolo. Ito po ako. Yan, trip ni Yanyan po. Follow, like and share po. Yan. Ayan po ang simbahan ng Antipolo. Tiga Tubong Antipolo po kasi ako. Kaya ito ang pinakamagandang lugar na pasyalan. Yan. Ito lang po tayo sa plaza. At ako'y naghahanap po ako ng mabibigyan ng almusal. Pulubi. Nay, gusto niyo ng almusal yung Shanghai?
Ha?
Gusto niyo ng Shanghai?
Ay, meron na ako dito, anak.
Meron din po ako, Nay. Namimigay po ako.
Ama, hindi naman ako ano makakakain.
Dagdag ulam. Ah, hindi ka na po makakanguya, Nay.
Oo.
Ah, sige po, sige po. Salamat na. Ingat po, ah. God bless po. Ayan, si nanay, tinanong ko. Hindi daw <laughs> makakanguya si nanay, mga katrip. Kasi nga, mahirapan na siya makatunaw. Makakanguya ng Shanghai. Mga katrip po. Naglalakad-lakad ako. Naghanap ako ng mga matatandang hindi na nakakapag-almusal pa ngayon. Shoutout nga pala sa inyo, mga tiga Antipolo, sa mga followers ko. Ayan. Yan. Tayo. Ikot. Butas, ambag. Yan mga katrip, nandito tayo sa munisipyo. Ito po yung plaza ng Antipolo. Ayan. Ito po tayo. Wala pa rin po tayo nakikita na deserve na bigyan ng Shanghai na pangalmusal.
Ayan. Ayan mga katrip, wala pa rin tayo nakikita. Dito na ako sa may palengke. Wala pa rin ako mga katrip nakikitang deserve mabigyan ng almusal ngayon.
Sapatos kayo dyan. Ate kuya, sapatos kayo dyan.
Kasi ang ano ko ngayon, yung matandang mahirap na
Ate kuya, pasok po kayo, sapatos kayo dyan. Ate kuya, sapatos kayo dyan. Ate kuya, pasok po kayo, sapatos kayo dyan.
na namamalimos. Kaya nang bibigyan natin mga katrip.
Ate kuya, pasok po kayo, sapatos kayo dyan. Ate kuya, sapatos kayo dyan. Ate kuya, pasok po kayo, sapatos kayo dyan.
Dito na. Yan mga katrip po.
Ate kuya, pasok po kayo, sapatos kayo dyan. Ate kuya, sapatos kayo dyan. Ate kuya, pasok po kayo, sapatos kayo dyan.
Sa mga katrip, nakakita ko ng ano, nakakapag ako pag nakakita ko ng mga pulubing matatanda, nakakaawa talaga, namamalimos sila sa kalsada. Kaya suportahan niyo po ako mga katrip para makatulong pa tayo sa mga mahihirap na pulubi. Yun po kasi ang aking ano ngayon. Yun po ang aking panata na tumulong sa mga pulubi. Yun po ang aking pagbablog na makatulong sa kapwa mahihirap. Kaya wala pa rin tayo nakikita. Dito na ako mga katrip sa iMall. Ayan, mga inasal. Hanap tayo ng deserve na mabigyan ng pangalmusal na Shanghai. Marami po to. Mga 15 pieces o 20 pieces po ang laman nito, nitong plastic na to. Sayang naman po kasi kung i-ano sa aso kaya sa pusa. Sayang naman pagtapon ng grasya. Kaya ibibigay na lang ho natin sa mga tao nagugutom. Mga katrip, ang hirap tumawid. Bawal pa dito.
At ito nga mga katrip, nakakita nga tayo ng bibigyan natin. Ayan. Ayan si nanay. Halatang nagugutom po siya. Ayan si nanay, bibigyan natin siya ng ating Shanghai para may pangalmusal. Ito po ang trip ni Yanyan, ha. Nay! Nay! Nay, may pagkain po ako. Bibigyan ko po kayo ng Shanghai, Nay. Pang-almusal niyo po. Ito po na yun. Ayan. Kainin niyo po yan, ha. Huwag niyo po, ano, huwag niyo itatapon. Kainin niyo yan. Pangalmusal po yan. Eh, nagbibigay-bigay po ako ng mga pangalmusal para, ano, kasi nakita ko po kayo na nagugutom. Tsaka parang hindi pa kayo nanananghalian o nag-aalmusal. Kaya yan, Nay, ha. Ano po pangalan natin, Nay?
Linda.
Ah, Linda. Tiga saan po?
Tarlac pa ako.
Oh, ang layo niyo naman, Nay. Tiga Tarlac ka pa?
Opo.
Oh, paano ka napadpad dito?
Nagtrabaho po ako dito na stroke na po ako. Hindi na po ako tinanggap. Namalimos na lang po ako dati magnakaw ako.
Eh, paano yung mga pamilya nyo?
Hindi ko na po sila nakakausap. Para po sa po sa kanila.
Ilan taon na po kayo nandito?
Matagal na po ako dito. 5 years na po ako dito.
Hindi ka man lang hinahanap ng mga ano mo, mga kamag-anakan o ano, hindi man lang kayo na, hindi niyo po naisip na umuwi man lang.
Hindi po. Hindi po.
Ah, ganun ba? Wawa naman.
Dito na ata ako mamamatay eh.
O yan mga katripa, kung sino yung mga kamag-anakan ni nanay, punta niyo na po siya. Nandito lang siya sa may ano ng palengke. Ayan. Makikita niyo po yan. Ito, nandito po siya sa may tapat. Papunta po itong Shopwise, mga katrip. Kung sino nakakilala kay nanay, puntahan niyo po. 5 years na po pala siya dito namamalimos. Kawawa naman. Ayan, si nanay. Ayan, si nanay. Kung sinong mga kamag-anakan nito, kunin niyo po si nanay. Nandito lang sa may Shopwise. Banda, papunta Shopwise. Ayan po. Yan, mga katrip yan. Yan yung masasabi ko sa inyo na ano. May barya pa ako dito eh. Yan, si nanay. 5 years na pala siya namamalimos. Nay, pagpasensya niyo muna to, Nay, barya, Nay, ha. Tsaka pagkain na kasi, alam niyo naman po. Eh, nagbabagong ano lang po ako. Kaya ito. Hayaan niyo po, Nay, pagka tayo'y
Salamat po.
Nabiyayaan, babalikan ko po kayo. Sige, Nay. Mamimigay pa po ako ng ano. Salamat po. Ayan si nanay ha, kung sino nakakilala dyan, kamag-anakan, dito lang siya. Ayan mga katrip. Hanap pa ulit tayo. Yung mga katrip, nandito na tayo sa may Agora. Nahabag ako sa kwento ni nanay na sabi, yun na lang daw siya mamamatay. Kasi after, grabe, 5 years na nandun pala si nanay na namamalimos. Tapos, tiga Tarlac pa mga katrip. Tiga Tarlac pa siya mga katrip. Kaya kung sino yung mga kamag-anakan niya, puntahan nyo naman ho siya, kawawa naman.
Ano? Alam nyo, mga bulbuli na kayo, kayo.
Sana makuha ng kamag-anakan niya si nanay. Mga katrip. Kawawa naman. Kakahabag naman ng damdamin niyang nasaksiyan niyo mga katrip. Halatang hindi pa na nag-aalmusal o kumakain si nanay. Tapos damdam ko yung kalungkutan niya sa kanyang mukha. Tiga Tarlac siya namasukan. Wala daw cellphone number. Hindi man lang mahanap ng mga kamag-anakan kung sino mga kamag-anakan nila mga katrip. Dapat nahanap yung mga kamag-anakan nila. Kawawa naman si nanay. Dito na ako sa Agora. Ayan. Ayan mga katrip. Dito na tayo sa may iglesia. At wala pa rin tayo nakikita ang pangalawang bibigyan ng Shanghai na almusal. Ayan mga katrip. Sino man o yung mga kamag-anakan ni nanay na napanood nyo, shout out po sa inyong lahat. Kunin nyo naman po si nanay. Ramdam ko po ang gutom niya, ang ano niya, kalinga ng kamag-anak. Kahanap siya. Tiga Tarlac pa po yun. Ano daw siya mamamatay. Kawawa naman si nanay. Kaya yung sinong kamag-anakan nun, paki ano naman no, kunin si nanay, malapit lang ho siya sa Top Shopwise. Sa may lugar na yun.
iMall na ulit tayo mga katrip, sa likod ng iMall. Yung mga katrip. Mga katrip, ayan na. Dito na ako sa may gilid ng iMall. Eh siya na may sabit mga katrip, eh, inuubot, sinisipon po kasi ako. Wala pa rin po tayo nakikita. Isa pa lang po, si nanay lang. Paki-share naman po itong video to para matulungan naman natin si nanay. Nakita niyo po. Nakita natin. Paki-share naman po to para makuha si nanay ng kanyang kamag-anakan. <clears throat> Kawawa naman po. <clears throat> May nakita tayo. <clears throat> Tatay naman. So, mamimigay tayo. Tay, hindi pera mabibigay ko sa inyo, kundi pagkain po, siyangay. Alam ko nagugutom na kayo, tsaka parang wala pa kayong almusal. Kaya ito po, sa inyo na yan, tay, ha. Hindi po pera mabibigay ko sa inyo, pagkain po yan, bagong luto pong siyangay yan.
Salamat.
Bili na lang po kayo ng kanin nyo mamaya pag kayo nagutom.
Salamat.
Tay, ano pang pangalan natin, tay?
Ano, Ernie?
Mga tigasan po.
Dito lang. Eh, ito na ako dito. Dito lang ako lagi.
May mga kamag-anak.
Eh, wala eh. Layo.
Ganun po ba? Pero tiga Antipolo rin po kayo.
Ako matagal ako rito. Ganito, ganito. Minsan, tinatigil. Kasi,
Wala po kayong trabaho kaya ganyan no, namamalimos kayo.
kaya nga po eh. Wala, wala talaga. Matanda na rin eh.
Ilan taon na po?
Mga 49.
Ah, okay. Ganun po. Kaya mo tay, pagka tayo naswertehan tay.
49, wala talaga.
Pag naswertehan tayo tay, babalikan kita.
Gusto nga ako umuwi sa Mindanao. Wala akong pera eh.
Saan yun tay? Yung Bilinaw?
Sa Davao.
Davao pa kayo tay. Paano kayo napunta dito sa Antipolo?
Matagal ako rito po. Dito na, eh, meron ko itong asawa, pero patay na dito na rin.
<clears throat> Pero may kamag-anakan po kayo. Ah, dito na rin po. Yung mga anak-anak nyo.
Andun sa probinsya.
Ah, okay. Ganun po ba?
Oo, andun na.
May mga pamilya na rin po.
Wala pa rin.
Wala pa rin. Eh, ilan po yung anak nyo?
Dalawa lang.
Dalawa lang. Nasaan sila ngayon?
Andun sa, ayun, yung lola niya.
Okay. Pero marami pa po kayong mga kamag-anakan sa Davao.
Oo.
Hindi na ako kayo nauwi doon.
Eh, kung sa mga kabuhay ko, eh, wala talaga talaga gano'n.
Ah, walang pamasahe. Ah, kapos talaga. Pero nandun talaga yung buhay niyo sa Davao.
Oo, oo.
May mga, ano ba, yung taniman, may mga ganun kayo.
Meron, meron din.
May sariling bahay.
Oo, meron.
Ah, okay. Ibig sabihin, pag nagkapera po kayo, uwi kayo ng Davao.
Oo, ako Davao talaga.
Ah, okay.
Mahal kasi pamasahe.
Okay. Mamahal nga po talaga tayo.
Eh, 8,000, may pagkain pa.
Mm. Pero marami naman kayo kamag-anakan doon.
Marami naman.
No. Ayan na, mga katrip, narinig niyo si tatay, yung ano niya, tiga Davao po pala siya tapos nandito siya ngayon sa Antipolo, ngayon wala siyang pamasahe. Ayan, shoutout nga pala kay Kuya, nakatalikod.
Santala mo dito.
Ayan, ayan, trip ni Yanyan, Kuya. Ayan, yan si tatay, ayan, yan. Nakita niyo mga katrip, yung dalawang binigyan natin ng Shanghai. Yung isa tiga Tarlac, tapos si tatay tiga Davao. Pero dito talaga siya sa Antipolo nagtatrabaho tayo, no? May ano rin siya, dalawang anak. Kaya ano siya, kung sino man yung mga kamag-anakan na ano ni tatay, nandito po siya sa may iMall. Ayan. Shout out po sa mga tiga Davao, sa kamag-anakan ni tatay. Kung mapapanood niyo po ito, nandito si tatay sa may tapat ng iMall. Ayan. Tulungan niyo naman po si tatay, mga kamag-anakan. Ayan po. Yan, dito po siya sa may tapat ng Mercury. Yan. Yan. Ayan si tatay. Tay, kainin niyo po yun na. Mamaya, ano niyo na lang po ng kanin. Yan siya na po, medyo konti lang na ano ko eh. <laughs> Alam niyo naman po. So guys, hanggang dito na lang. Ito yung trip ni Yanyan. Ayan, nakita niyo naman po yung mga binigyan natin. Tiga Tarlac, tapos si tatay tiga Davao. Ayan. Papaki-like and share po sa mga ano, nakakapanood nito. Si nanay at si tatay, share niyo po para makita ng mga kamag-anakan niya. Para matulungan niyo naman po. Tulungan niyo po si tatay na makauwi at si nanay, tiga Tarlac. Share niyo po itong video na to. Sige po, hanggang dito na lang po. Bye-bye. Po, trip ni Yanyan.